Nationwide.
Matapos naman ang naging sagutan ni na Senadora Risa Hontiveros at dating Chief Justice Sereno hinggil sa ipinapanukalang anti-pregnancy bill sa Senado, ilang senador nakatakda raw mag-back out bilang co-author ng naturang panukala. Para sa detalye ng report, Brigada Anne Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Huwag tayo advanced mag-isip. Lahat ng mga spekulasyong ito, pananakot at conspiracy theories ay matutuldukan at mabibigyang linaw kung bubuksan na natin ang debate sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill sa plenaryo.
Yan ang pagtitiyak ni Senadora Risa Hontiveros na siyang author ng Senate Bill No. 1979 o Prevention of Adolescent Pregnancy Act na kasalukuyang humaharap ng ilang pagkukwestiyon mula sa grupong Project Dalisay. Pero tulad nga na naunang pahayag ng senadora, iginiit niyang walang katotohanan ang sinasabi ng naturang grupo na nagsusulong ito ng international standard na naghihimok sa mga kabataan na pumasok sa mga sexual activities.
Narinig ko maraming magwi-withdraw ng co-authorship nila. And let me talk about this, no? I have never spoken with Senator Angara about this. You know how close I am to Senator Angara. I don't think he is pushing for this measure. It just so happened that he is the chairperson of the Senate Committee on Finance. Ganun din naman po eh, pagka chairperson ka at na kasama yung committee mo doon sa merong appropriation, ano po yan eh, component, then you become an author, no?
Budget allocation.
Samantala, balak naman din umanong kausapin ng senador si dating Senate Committee on Finance Chairperson na ngayon ay kalihim ng Department of Education na si Secretary Sonny Angara hinggil dito. Sa kabilang banda, ibinahagi rin ni Senate President Chiz Escudero na mayroon siyang mga pag-amyendang gustong gawin para rito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Anne Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Fast Relax. Tanggal ang sakit, ora mismo.